Bakit masaya pa rin magising kahit walang kape noon? Naalala mo, yung panahon na kahit walang kape, ang aga mo pa ring nagigising. Walang alarm clock, walang three in one coffee sachet, pero may energy ka na parang may espresso drip sa kaluluwa. Ngayon, kahit may coffee maker, tumbler, at oat milk pa, bakit parang hindi sapat? Bakit dati, simple lang ang umaga pero mas masaya? Alam mo ba na noon, ang morning routine ng mga Pinoy ay hindi tungkol sa caffeine, kundi sa kapitbahay. Yung tipong gigising ka sa tilaok ng manok sa ting-ting-ting ng Pandesal Boy ay sa radyo ni nanay na naka-A M band. At habang nag-aalmusal ng tinapay na may star margarine, maririnig mo si tatay na nakikipag-usap sa may kanto. "Pare, ulan na naman ah, mababa tubig sa poso." Walang phone, walang morning scroll, pero may morning kwento. Kung ang nasa isip mo ay mas masaya noon kasi wala pang stress, posible yon. Pero hindi yan ang buong kwento. Akala natin simple lang kasi walang social media o trabaho sa inbox. Posible, pero hindi ito ang rason kung bakit masaya pa rin magising kahit walang kape noon. So bakit nga ba masaya pa rin magising kahit walang kape noon? Kasi noon, hindi pa natin kailangan ng stimulus para maramdaman na buhay tayo. Ang gising dati, hindi dahil sa caffeine, kundi sa purpose. May tinig ng nanay, amoy ng bagong laba, tunog ng kariton, at sikat ng araw na pumuputok sa kurtina. Ang good morning noon ay hindi notification, kundi ng totoong tao. Ang kapitbahay mong si Manong Taho, sumisigaw ng "Ah, Taho!" Ang mga bata, naghahabulan sa kalsada, pawis pero masaya. Ang tatay, nag-aayos ng bisikleta habang nagkakape sa lumang tasa na may bitak. Noon, hindi mo kailangang gumising para makahabol sa productivity. Gigising ka kasi may aasikasuhin kang manok, may kukunin kang tubig, o may kukwentuhan ka lang. At kahit walang coffee beans, may natural dopamine ang umaga. Tawanan, alon ng hangin at simpleng sigla ng pagkabuhay. Ngayon, iba na. Ang umaga ay naging checklist. seven A M meeting, eight A M traffic, nine A M anxiety. Pero minsan, habang hawak mo ang kape sa modernong mug mo, mapapaisip ka, masarap din pala yung kape noon kahit hindi brewed, kasi may halong peace. Ito ang twist. Hindi pala kape ang nagpapasaya sa umaga, kundi koneksyon. Kaya kahit may caramel macchiato ka ngayon, kung wala kang kausap, parang mapait pa rin. Noon kahit barako lang o Milo powder na hinalo sa malamig na tubig, masarap kasi may kasabay kang tumawa. Kahit amoy pawis, kahit walang aircon, may init ng tao. Ngayon, kahit may air fryer at smart coffee machine, minsan ang lamig pa rin ng mundo. Pero teka, baka hindi rin kasalanan ng modern life. Baka kailangan lang nating balikan yung spirit ng umaga noon. Ang simpleng pagbati, ang amoy ng hangin, ang tunay na presensya sa bawat sandali. Kasi baka naman, hindi lang talaga natin kailangan ng kape. Baka kailangan din nating gumising ng may dahilan.
Ang saya ng umaga ay hindi nasusukat sa caffeine level, kundi sa contentment level. Noon, walang TikTok routine o Pinterest morning setup pero may sense of belonging. At kapag masaya kang bumabangon, kahit tubig lang ang ininom mo, parang latte na rin. Ang tanong, kailan mo huling ginising ang sarili mo ng walang phone pero may ngiti? Gusto mo bang malaman kung bakit mas mabango talaga ang hangin noon kahit pareho lang naman ng oxygen ngayon? Tara, tuklasin natin yan sa susunod na episode.